Hello mga idol, kung pamilyar kayo sa mga magagandang design ng jeep dito sa Metro Manila, isa na dito ang kilalang jeep na Morales na punong-puno ng kolorete. Magaganda, malalakas ang sounds, may ingay at mabibilis magpatakbo na parang akala mo laging nakikipagkarera sa kalsada kahit na masikip at maliliit ang daan na halos magkasya lang ang side mirror ay talagang mabilis na magpatakbo. Yan mga guys. Yan yung isa sa nag-a-assemble ng maliliit na klase na kumbaga pang koleksyon mga guys ng jeep na pang display. Ito guys yung ano, mga patok na jeep ginagaya bilang pang display at mga souvenir items. Yan mga guys. Oh. Nabibili yan sa halaga ng 20K. Siya ay gawa siya guys sa Sintra board. Yung matigas na uri ng karton o papel. Yan, ina-assemble nila na halos talaga makikita mong gayang-gaya talaga nila yung pagkakaporma ng original. Kompleto, may ilaw, mga sound system, tapos nagbi-blink talaga yung mga ilaw niya mga guys. Tapos ano rin siya, may makina rin siya. May dynamo siya, tumatakbo din siya mga guys. Kung ano yung nakikita niya sa original na patok na jeep, na malakas ang sound system, marami ang kolorete o marami ang design nakapaikot. Ganun at ganun, wala ho ang pagkakaiba mga guys. Kaya napakaganda nitong souvenir o koleksyon ng mga patok na jeep. Totally, ang dami na bumibili nito. Ang iba mga taga-ibang bansa. Mostly, mga taga-ibang bansa ang mga bumibili ng koleksyon ng type ng jeep na ito. Kasi nga, yung iba, may mga patok sila na jeep na karamihan nabulok na, sira na, kumbaga sira, hindi na nagamit, wala na, gano'n. Nagpapagawa sila ng ganito na kopyang-kopya sa mga dati nilang napundar bilang alaala nila. Idinidisplay nila ito. Kumbaga, pasadya ang ano, ang pagkakagawa ng souvenir item na ito. Kaya mga guys, na ito ay nagkakahalaga ng 20K bawat isang peraso. Pero ang proseso naman ng pagkakagawa nito, kahit gawa lang siya sa Central Board, eh talagang pinugugulan talaga ng panahon. Minasilya, pininturahan, at mismo kaliit-liit ang mga detalye talaga mga guys. Pati yung mga sound system na yan sa ilalim ng upuan. Kumpleto po ang design niyan sa ibabaw, sa taas. Tapos yung lubid na nakapansin ninyo kung nakasakay na kayo sa mga patok na jeep, yung nakalagay yung ano, hatak mo hinto ko o batak mo hinto ko. Kasi nga hindi kayo magkakarinigan ng konduktor or driver kung pumapara ka na. Kaya ang mangyayari, hinahatak mo na lang ang lubid sa gitna ng ano, ceiling para umilaw yung kulay pula na bumbilya doon sa harap ng driver at alam na niya na may bababa. Kasi nga sa sobrang lakas ng sound system. Karamihan ng mga sumasakay dyan, ano, mga kabataan. Hindi mo mapapasakay ang mga kabataan sa mga ordinaryong jeep na hindi maingay nung mga panahong 90s. Totally, yan yung paborito ko rin noong sakyan. Talagang napakaraming alaala ng mga panahon na yan. Ngayon kasi medyo tinanggal na. Sa mga may planong umorder mga guys, PM lang po kayo sa akin. Bali yun po yung ano niya, finished product. Sige.